Ah, kuya, ako pala si ano, si J M. Opo. Sino pangalan niyo, kuya?
J B.
Po?
J B.
J V. Oo. So ilang taon na po kayo, kuya?
twenty-six, magto twenty-seven.
twenty-seven. So may tanong ko lang, taga dito po kayo?
Ah, ngayon, oo, oh, magala-gala ako ngayon dito. Nandiyan lang yung, yung tulugan ko.
Higaan niyo po? Oo. So may tanong ko lang, kuya, ano nangyari sa inyo po?
Sunog po.
Nasunog? Bakit? Sa anong ano po?
Sinunog ko sarili ko eh.
Ah, bakit niyo naman sinunog, kuya?
Doon po ako, ah, kasi nung time na namatay yung tropa ko, sinisisi nila ako sa pagkamatay ng tropa ko. And then, sinungaling ako sa korte. Hindi ko nagawa magsinungaling sa korte. Gusto nila patayin din ako.
Ah, so,
Tapos pinatunayan ko lang sa kanila na yung kamatayan ko maaaring nasa kamay ko o nasa kamay ng nasa taas.
Pinipilit na nila na umamin ka na hindi mo naman ka- ginawa.
Hindi ko naman ginawa.
So mahirap naman ganun. So
Gusto nila magsinungaling ako sa korte na may ilalaglag na isang tao.
yun ang mahirap, hindi maganda yun.
Tapos, ang ginawa ko, kaysa mahatulan ako ng iba, kaysa mapatay ako ng iba, pinatay ko na lang sarili ko kaysa makipagpatayan ako sa kanila.
Ah,
Tsaka doon na rin po ako nagsisi ng mga kasalanan ko. Doon na ako nagbayad sala ng mga kasalanan ko.
ayun. So, oo, hindi pa naman huli kuya yung pagsisisi.
And then, and then may malalim at marami pang kadahilanan kung bakit ko ginawa yan sa aking sarili. May gusto akong mangyari na napaka-imposible mangyari.
Oo.
Gusto ko kasi dumating yun nasa taas na dinadalanginan ng lahat at dinalanginan ko rin.
Oo. Oo. Pero alam mo ba kuya, ngayon sa pandemic, mahirap ngayon dito sa labas?
Opo.
Oo. So mag-ingat po kayo palagi.
Apo. Ginagabayan naman ako ng nasa taas at ginagabayan naman tayo lahat yan.
Oo, alam ko.
Kahit sino naman.
Kuya, ah, may parents ka pa ba?
Meron po.
Nasaan? Nan?
Kaso ayokong, ayoko po muna umuwi sa kanila kasi gusto kong
Mapag-isa muna, mapag-ano, or kung baga nag-ano ka lang muna sa mga mga bad or mga dati mong ano,
mapag-isa, mapag, gusto kong mapag-isa, gusto kong ma-experience yung buhay ng kalsada, and then gusto kong maki, gusto ko pang makisalamuha sa kahit na sinong kapwa na nasa mundo na to.
makilala yung sar ma- may mapatunayan. Mm. Yung kariton mo kuya, matagal mo na ba itong ginagamit?
Matagal na po ito. Marami na po napuntahan ito.
Marami nang mapuntahan.
Napunta na to na, unang-unang napuntahan ko, Kalinga Apayao, Buscalan, kay Apo Whang-Od.
Ang layo.
Yung nagtatato, yung nagtatato, ito si pinatato ko.
Oo.
And then sumunod, Mount Samat Bataan, and then Bicol, Camarines Sur. Ang, and then pagkatapos nun, Cavite to Baguio, Baguio to Abra, Abra to Vigan, Vigan to Ilocos Sur, Ilocos Sur to Ilocos Norte.
Ang layo naman. Paano mo nagawa yun?
Batak. Ito lang, wheelchair lang po.
Hindi ka sumasakay sa ano? Ang hirap nun.
Apo. Tsaka hindi lang po ako basta naglalakbay, hindi lang ako basta, hindi ko lang basta itinulak yung aking sarili.
Ah.
Nagdarasal po ako hindi lang para sa aking sarili. Sinasama ko po ang lahat ng nabuhay sa salit-salin lahi. Sama, gusto ko po magkasama-sama ang lahat dito sa mundo to na wala nang kaalaman sa kamalian, kasalanan, kasamaan na maaaring may pakita, may sagawa, may kilos, may salita, may parinig, may paramdam, may saisip. The seven deadly sins. Gusto ko alisin sa lahat na nabuhay sa salit-salin lahi.
Sabi nga nila kuya, yung kamalian, pwede naman natin maipatuwid yan. Ibang pamaraan, di ba?
Kaya gusto ko rin po kasi matapos yung, ano, yung pag-aalay, pagbubuwis, pagsasakripisyo ng kahit na sino para sa lahat na nabubuhay.
Oo. Oo.
Kailan birthday mo?
September twenty-seven po.
<laughs> Ha?
September twenty-seven.
September twenty-seven, so malapit na. So anong wish mo sa birthday mo man lang?
Ah, gusto ko dumating na yung nasa taas and then lahat ng namatay gusto ko ibalik niya rito. Lahat ng nabu- nabubuhay sa kasalukuyan gusto ko wala nang kamatayan, wala nang gutom, wala nang uhaw, wala nang paghihirap, wala nang pagdurusa, wala nang inaalipin, wala nang alipin,
Galing, di ba?
Kaya pagkabungad na pagkabungad pa lang.
wala nang nagpapalipin.
So yun lang yung wish mo sa birthday mo, darating na September twenty-seven.
Thank you po.
Ayan, thank you. Ayan.
Salamat po, God bless.
Thank you, thank you po. Ayan, thank you po. So di ba, pag madami kang na ano, matutulungan at saka mabait ka, marami talaga nagbibigay sa iyo, kuya. Kasi ang blessing is not accept, uh,
Tsaka gusto ko rin kasi matapos yung ano eh. Hindi, hindi, hindi ako nag humihiling na para sa sarili ko.
pandemic. Oo.
Humihiling ako para sa lahat na nabuhay sa salit-salin nila.
Oo, yan.
And then sa mundo na to, sana wala nang pagkawasak tong mundo na to. Sana wala nang pagsisira.
So if ever na halimbawa uh, may tumulong sa atin or ano, uh, okay lang ba sa'yo na mapaayos natin yan yung upuan mo? Kung if ever lang kuya, hindi ko muna mapapangako ah. Mapapaayos natin yung upuan mo para siyempre safe ka naman kasi sabi.
Ngayon nga po eh, gulong nga po yung problema ko eh.
Ayan, sira na yung gulong ni kuya. Ayan, kasi marami na siya nga napuntahan. 'Di ba? So okay lang ba yun sa'yo kuya? Once na pinagawa natin yon?
Wala pong problema.
Oo. So, nag-almusal ka na?
Apo.
Nag-almusal. So, yung iba mong mga kaibigan, wala rin dito. Wala ka rin cellphone, contact number.
Wala.
So, sa yung sa sinabi mo sa akin kuya about dun sa'yo na uh, hindi mo ginawa pero ikaw yung pinalabas na ikaw may kasalanan. So, anong masasabi mo dun sa tao na pinagawan ka nun ng ganong ano, uh, rason ba na para ikaw yung idiin sa ano, sa kasalanan na hindi mo naman ginawa?
Ngayon, ngayon, wala na akong, hindi ko na sila sinisisi sa pagiging ganito. Wala na akong sama ng loob sa kanila, okay lang. Kasi, mas lalo ako napalapit sa taas nung nagkaganito ako eh. Sana nga, kahit na may pagkakamali pa rin paminsan-minsan, sana napapatawad pa rin ako nung nasa taas at napapatawad niya lahat na nasa paligid ko.
At alam mo naman kuya, lahat naman tayo makasalanan. Wala namang perfectong tao na ano, hindi nagkakamali.
Pero sa kasalukuyan ng aking buhay, sa ikalawa ng aking buhay, pinipilit kong alisin sa aking temporal, physical, spiritual yung ka kaalaman sa kamalian, kasalanan, kasamaan, lalong-lalo na yung pagnanasa.
Mm.
Pagnanasa sa makamundong bagay, sa makalangit.
So yun.
Maging yung kasinungalingan, inaalis ko sa aking sarili.
So, parang nag-ano ka na talaga, nagbagong buhay para sa sarili mo, ano. So ayan mga kapichi, ano nga lang pangalan mo kuya?
J B po.
J B. Ako naman J M. Puro tayo J. So ayan mga kapichi, kung mapapansin niyo si kuya, putol po yung paa niya. Ayan. Saka kailangan din niya po mapalitan yung wheelchair niya kung sino man po ang may gusto. Ayan. And
Kahit yung gulong na lang,
kahit yung gulong na lang daw sabi ni Kuya J P.
kasi matagal ko na po itong masabi.
Oo, matagal niya nang hinihiling at saka malapit na rin yung birthday niya. Dito ka lang nagpipwesto araw-araw, kuya?
Oo po.
Ngayon lang kasi ako nakadaan dito. <laughs> So, nadaanan lang kita. So, ano oras ka nag-ano dyan, nagtatambay? Maghapon?
Hindi po, ngayon lang po ako ngayon nandito eh. Pero paggabi, dyan ako natutulog. Minsan nasa Baclaran Tambo ako.
Oo.
Doon ako natambay ko minsan. Ngayon lang ako tumambay rito eh, para manlimos.
Oh. So, ayun, kuya ha, next time, mapapayo ko sa'yo, uh, wag mo na yung uulitin yung uh, sasaktan mo yung sarili mo ha. Kasi hindi naman sa ganyang pamaraan na uh, hindi uh, ikaw yung sinabihan na ano, ikaw yung nagano sa kaibigan mo, pero wag sa ganung pamaraan na para patayin mo yung sarili mo ha. Kasi may una-una may family ka rin, di ba? So ang sabi mo ngayon, lumayo ka lang para uh, mabago ang buhay mo, ma-experience yung kung sino yung mga kasama mong ibang tao. Tama ba ako? Ayan. So thank you, thank you so much, Sir J B. So ano masasabi mo ngayon lang sa ano, natutunan mo sa mga nakaraan mo po for the last ano, tanungan?
Um, natutunan ko na nasa huli pala talaga ang pagsisisi at sana pinakinggan ko yung payo sa akin ng magulang ko para hindi ko dinanas itong buhay na ito. Sana nakinig ako sa kanila, pero huli man, pagsisisi, okay lang.
Alam naman ng Diyos kung ano mga ginawa mo kuya at pinagsisihan mo na.
Alam naman ng Diyos kung anong nasa isip, nasa puso ko eh.
Oo. So ayun kuya, al, uh, thank you, thank you so much kuya ha, pinabigyan mo ako ng interview ngayon.
Wala nga naman po, maliit na bagay.
Oo. So ayan mga kapichi ha, babalikan natin si Kuya G B if ever na mayroong tumulong sa kanya, sa atin, ano mga kapichi, tutulungan natin siya kasi magba-birthday na po siya sa September twenty-seven. Ayan. Ayan. Thank,
Salamat po. God bless.
thank you kuya ha. Ingat po kayo palagi.
Salamat din po.
Bye-bye.
Bye po. Salamat po.
Kuya G B, ingat! So what's up mga kapichi? So nandito tayo ngayon sa church ng simbahan ng Baclaran. So tinanggal ko muna ang face shield kasi mag-isa lang naman ako dito sa area na to. And yun nga, nakita ko kanina si Kuya G P. Uh, isa po siyang pilay at putol ang paa. Ako, alam niyo naman, nakita niyo kanina sa video. At putol din yung kamay niya. Uh, ang kwento niya sa akin is sinunog niya yung sarili niya. Mapaiyak-iyak ako kanina habang nakikinig lang ako sa kwento niya na sobrang, alam mo yung hirap sa ganong sitwasyon as a pandemic pa naman ngayon, nasa labas po siya. At naikwento niya siya yung tinuturo and sinisisi sa pagkamatay ng kaibigan niya. Pero lahat naman po yun is pinagsisihan niya po. Yun yung sabi niya kanina. So, Yun nga ang sabi niya kanina is ano, uh, ang pagsisisi is nasa huli talaga. So tama naman mga kapichi. So lahat naman ng pagkakamali natin, hindi natin yan makikita sa umpisa, kundi sa dulo or sa huli na talaga yung pagsisisi. Wala naman pagsisisi is nasa una talaga eh. So ang importante doon mga kapichi is nagsisi ka, uh, nagsisi ka talaga sa mga ginawa mo, and hindi ka man mapatawad nila sa uh, umpisa, pero at the end marirealize na nila na nagsisisi ka na talaga kasi ang ginawa niya pala, umalis siya sa mga family niya para gusto niya daw ma-experience yung maibang ano naman, uh, mga ibang tao, ibang place, parang ganun. So kaya yung ginawa niya is mapa- lumayo mismo sa kanyang family. So ang hirap tanggapin at ang hirap ng sitwasyon niya mga kapichi. So yung hiling niya lang for this birthday niya nung September twenty-seven is mapalitan yung gulong ng kariton niya. So kung sino man po yung gusto, ayan, ako na po nagsasabi. Uh, kasi hindi naman po ako ano eh, hindi ko naman maibibigay talaga kasi wala pa naman tayo at nag-uumpisa pa lang tayo dito sa ating YouTube channel. So kanina naabutan ko din siya na sana makatulong yung pera na yun na inabot ko sa kanya. Malaking bagay na po yun. At sana magamit niya sa tamang paraan kung saan niya manggagamitin yun. And yun lang hiling ko, sana mapalitan din nga talaga yung upuan niya kasi ang dami niya na daw ano, napuntahan na yun na ano, na lugar na gamit niya yung wheelchair niya. Kasi putol na yung dalawang paa niya eh. So ayun lang mga kapichi, I hope uh, may natutunan naman tayo ngayon at may natulungan tayo sa maliit o malaki mang bagay yan. Bongga na yan, sabi nga ni Lloyd Coffee, maliit man yan is bongga na. So dito lang po magtatapos ang aking video mga kapichi. Palagi niyo pong tatandaan, pagising sa umaga, say always good morning para always blessing. And don't forget to subscribe and click notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Keep safe everyone and God bless. Bye-bye!